Dennis Trillo nag-file ng kaso laban sa pananakit ni Jennylyn Mercado. Opisyal na nagsampa ng kaso si Dennis Trillo laban kay Jennylyn Mercado dahil sa umano'y pananakit nito sa kanilang anak. Ayon sa mga dokumentong isinumite sa korte, iginiit ni Dennis na may sapat siyang ebidensya upang patunayan ang pananakit ni Jennylyn. Sinabi ng aktor na ang kanyang desisyon ay para sa proteksyon ng kanilang anak. Itinanggi naman ni Jennylyn ang paratang at sinabing hindi niya kailanman sinaktan ang kanilang anak. Ayon sa kanyang kampo, ang kaso ay gawa-gawa lamang upang sirain ang kanyang reputasyon. Maraming tagahanga ang nagulat sa balitang ito at naglabas ng sari-saring opinyon. Kasalukuyang hinihintay ng publiko ang mga susunod na hakbang ng korte ukol sa kaso. Sinisikap ng parehong panig na manatiling pribado ang ilang detalye ng kanilang issue. Patuloy na umaasa ang kanilang mga fans na malulutas ito sa mapayapang paraan.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.